Welcome guys. Down system si Smart at P L D D ngayon. Labas na lang tayo. <laughs> Actually, kaninang umaga, I'm planning to go back sa stock na throttle body. Kasi parang lean. Lean yung pakiramdam ko talaga sa dulo. Tinesting ko na to last time, one thirty-three or one thirty-four yata yung top speed.
One
Nakakatakot hatawin dun. Full throttle yan.
later.
Yung parang alam mo yung kinakapos sa dulo. Kaso na-realize ko, hindi pa nga pala ako nagpapalit ng ano, injector. Yun yung isang possible reason na nakikita ko na isang problema din. Kasi may mga nabasa ako, ang sabi nila ang stock injector ng Sniper one fifty, yung ibang sabi one twenty c c.
So, possible na sa baba, sa low R P M, kaya niyang supplyan yung hinihingi ng makina natin. Tapos sa stock na throttle body, sakto lang din. Kasi yung air nun, kumbaga thirty millimeters lang yun eh. Ito kasi diba thirty-two millimeters na tayo. Ngayon, mas madami na yung volume nung hangin na papasok sa chamber natin compare sa thirty millimeters na stock. Which is, kailangan din niyang supplyan ng ganun, hindi man ganun kadami or kailangan niyang mag-supply ng gas equivalent to that amount of air na papasok na ibibigay ng thirty-two millimeters na throttle body natin. The problem is, baka nga yung stock injector natin sa baba, sa low R P M, kaya niyang supplyan. Ang problema, pag nandun na sa dulo, pag wide open throttle na tayo, yun talagang nakabukas na yung throttle body natin na thirty-two millimeters. Baka that's the time na kinakapos ng injector natin. Di ba? Sa low, sa mid, kaya pan supply ng one twenty c c. Correct me if I'm wrong ha, kung one twenty c c talaga yung stock na size ng injector ng Sniper one fifty. So sabihin na natin one twenty c c, kaya pa niyang supplyan yung low to mid R P M. Pero pag nandun na tayo sa top R P M, top end na dulo, dun na siya nag-start na kapusin ng bigay. Although kahit ilagay natin yung E C U natin sa mode four, which is yung pinaka matakaw sa gas, kasi sa M B R one plus point one point one lang yung, yun nga lang ang problema natin, baka yung injector natin, kahit na ganun kataas yung bigay ng E C U natin, hindi naman kayang ilabas ng injector natin kasi sagad na siya. Wala din. 'Di ba? Kakapusin pa din.
The next day.
Dinig niya? Ayan, ganyan. Steady yan. Throttle. Pero pag binigyan mo, Bibira naman. So, bali yan. Ganito siya. Pag mababa yung R P M. Dinig niya. Ganyan, kumakadyot. <laughs> Pero pag binigyan naman, bibira naman.
Unboxing. Hindi pala, unpacking. Parang iba yung socket ah.
Yo, good afternoon guys. Bali ano, dumating na yung in-order natin na injector. Kaso, pang version two naman yung pinadala ng seller. Pambihira. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa Jaen. Bibili tayo ng injector na adapter. Yung pang B one socket to B two na injector. Hassle. So ngayon naka, naka mode four tayo sa M B R one E C U natin. Ito try ko. Kaso mukhang malabong masubukan at ang daming sasakyan. Kasi nung trinay ko nung sa isang inject ay sa isa mode three na M B R one, ano eh, one forty-three yung top speed. Eh top speed natin dati dito one forty-seven. Kaya yun, ramdam ko parang kapos nga sa gas nun. Pag mode four di ko alam, kaso yun, hindi natin matetesting. Daming sasakyan.
Wala talaga. Wala. Hindi natin matetesting. Baka sakali try natin mamaya pa uwi. Naka mode four tayo ngayon. Grabe init. Ang init ng singaw. Try natin mamaya spark plug reading pag ano, bago natin palitan yung injector. Dinig na dinig ah. Ah, three five R P M yun. Bag down. Lumakas yung ulan eh. Ah, daming tricycle. Puro throttle body na lang nadidinig ko eh. Puro wow, yun na lang eh.
Wala, hindi natin masulit. Wala kasing daan dito na medyo mahaba. Pero at least mabira-bira natin para pag spark plug natin mamaya, makita natin kung puting-puti or what.
So yun guys, nakauwi na tayo. Bali, ito yung nabili natin sa Shopee. Nakasulat, meron na maipagtalo sa seller. Nakasulat L S M X King L C one fifty. Tapos N MAX one five five. Wala nakalagay kung V one or V two. Whatsoever. Tinanong ko siya kung pasok sa Sniper V one. Pasok daw. Pagdating, ayan ang sakit. Pang version two. So wala. Di mo magagamit. Buti na lang may nabili ako dito sa amin na socket injector adapter na V one to V two. Malinaw, di ba? V one to V two. Ibig sabihin, V one yung socket to V two na injector. Pero ayun nga, meron may pagtalo kay seller. Screenshot ko na lang yung usapan namin, i-post ko para makita nyo din. So, babaklasin natin ngayon to para ipalit natin yan. Okay? So, bago tayo magpalit injector guys, spark plug reading muna natin. Ating reading, medyo brownish na whitish yung ibabaw. Naka mode four tayo ngayon. Pero hindi natin to na wide open throttle, kaya may tendency to na mag-lean pa rin talaga sa dulo. Malalaman natin pag napalitan natin yung injector kung goods yung napalit natin. Okay? Tapos, tinanggal lang natin kabilaan side cover. So, makikita mo na dyan yung injector. Ayan.
Medyo mahigpit yan hugutin eh, pero try natin kung mahuhugot natin dito. Pag mahuhugot natin, maganda. Kung hindi, try natin alisin to. Itong cover na to. So ngayon, subukan muna natin dyan, okay? Tanggalin muna natin. Pag natanggal nyo yung ten millimeter na bolt, ayan o. Try nyo nang hatakin. Pag natanggal nyo na, try nyo na hatakin ito. Ito naman mismo yung injector na. Ito, ito, ito. Yan. Ingat kayo kasi yung plastic yung gumagalaw naman. Yung plastic. Tsaka yung washer. Baka masira. Okay. Pag nahugot nyo na yun guys, ito. Ingat kayo. Ito, baka mawala ito ah. Tapos may plastic yan. Bunutin nyo lang. Pag natanggal nyo na yan, tanggalin nyo na tong socket ng socket ng injector, tas yung fuel line. Yung fuel line, nakita nyo naman na nung nakaraan paano tanggalin, di ba? Ito lang yung kulay green. Taas nyo lang kabilaan. Tapos hilahin nyo pataas. Yan. Tanggal na. Tapos hihilahin nyo lang tong hose. Okay. Tanggalin ko muna. Mahirap mag-video one hand. So yun guys, pag natanggal nyo yung fuel line, tsaka yung socket, ito na yung makikita nyo. Ngayon yung injector, ito, ililipat na natin dito. Okay, pakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng socket ng version one sa socket ng version two. Para di kayo maligaw pagka nagpalit kayo. Pag aalisin nyo to, ito, alisin nyo lang tong clip na to. Ito yung parang payu. Tulak nyo dito. Tapos hilahin nyo dito. Tulak nyo dito kabilaan. Tapos dito nyo hihilahin. Okay? Yan, pinatong ko na lang sa gilid ng terrace. So pag natanggal na to, ito. Yan, hilahin nyo lang. Yan. Pag nahila nyo yan, matatanggal na tong injector. Medyo mahigpit yan kasi may o-ring. Yun. Uy. Dumi din ah. May dumi din. So pag natanggal na, pakita ko sa inyo to. M T R T. Na pinipilit nung nag-seller na Mali daw yung ano ko, injector. Pang V two daw. Eh, all stock yun. Sana ito working. Hmm. Pag tinignan nyo dito, ito halos yan, same naman sila. Diba? Yung stock, walang label, walang pangalan. Ito M T R T na one forty c c six holes. Same sila na six holes. Ah, moment of truth socket. Layo, diba? Hmm. Ito yung tenga nasa gilid. Ito may tenga dito. Tsaka sa ilalim. Diba? Ang layo. Pero yung stock, may screen. Kita nyo? Try natin zoom. Ayun, oh, may screen siya. Itong M T R T wala. Open. Oh. Pero sa ilalim, same. Six holes. Okay. Open natin yung uh, adapter. B one to B two. Linaw, no? B one to B two. So, etong injector na to, dito siya papasok. Hmm. Dito siya. Ayan. B two. Etong B one, ito yung connection dun. Para dun sa, ito yung connection para dun sa harness natin. Yan yung pwesto niya. Alisin muna natin, tas salpak muna natin. Okay. So dito pag sasalpak, ganun din. Pero linisin muna natin to bago natin salpak. Hindi ko na papakita kung paano linisin na. So ayan. Pag nalinis nyo na, ah, hindi naman kayo magkakamali. Ito ilalim, ito ibabaw, di ba? Hmm, salpak nyo lang ulit na pag ganyan. Medyo ano kasi bago yung o-ring. Yun. Ingatan nyo to. Huwag nyong salat-salatin, huwag nyong hawak-hawakan. Yan. Pag nakita nyo to, ito may space yan ito. Pag align na siya, Yan. Pwede nyo nang ilagay yung lock ulit. Eto. Pipress nyo lang yan. Medyo matigas. Wait nga. Wala ka namang binabanggaan na. Yung pala sa gilid bumabang yun. Pumasok na, diin mo. Make sure na nadiin mo talaga. Yan. Pag in place na yan, balik mo na to sa fuel line. Balik mo na to sa fuel line. Tapos yung socket tsaka injector na. Pahirapan tayo ngayon dyan dun sa paglalagay dun. Sana makisama. Okay. Ganun lang naman. Salpak na natin. Nasalpak na natin. Check natin kung paano mag-spray si M T R T. Hirap, one hand. Wait lang. Ikot natin dito. Ingat kayo dun sa tip ha. Switch on natin. Then start natin. Ah, hindi siya magbubuga kasi nga pala hindi nakalagay yung socket. Bonak. Take two. Yan, salpak na natin oh. B one to B two. Hindi B two to B one. Switch on, then try natin. Okay, working naman. Salpak na natin. So yun guys, nalagyan na natin yung injector. Medyo nahirapan tayo. <clears throat> Ang hirap i-diin. Nilagyan ko konti lang is yung o-ring para medyo madulas ipasok. Tapos ito na yung adapter natin na V one to V two na injector. So ito, para may idea kayo kung ano yung bibili nyo in case na mamali kayo ng mabili. Kasi ito yung stock na size ng V one. Malaki. Andito yung tenga. Yung stock ay yung V two. Andito yung tenga niya. Okay. So try natin start. First. First startup. Under kaya.
Amoy gas. Adjust natin yung E C U. Magta-try muna siguro tayo sa two. Rapid idle ah. Tapos, amoy gas. Observe ko muna. Okay.